Hi everyone! So, ayan, for today's video, kakain tayo ng kung ano-ano dyan. Ayan. Mm, kakain tayo ng ganito. So, wala tayong masyadong ginagawa ngayon, kaya kumain na lang tayo. Um, alam nyo guys, napakaswerte ng lalaki kung ang asawa niya ay marunong magluto at maasikaso. Yan. Ayan. So, ito nga pala yung pinagluluto ko kanina. Mm. Ito, hindi ko naman to alam kainin. Mm. Sarap! Kunin mo yung ano ko, anak. Tinidor. O, diba? Puro healthy food. French fries. At saka ito, ah, niluto ko na to kasi nga may oven. May oven na ako, guys. At ang gamit ko dito na sauce is Norwegian sauce to. Mm. Sarap. Kaya, pag dito ka nakatira sa akin, swak na swak, busog ka. Um.
Kumain yung tinidor.
Mm. Sarap. Grabe. So, ito, ay, syempre, meron na hugot to, oh. Mm. Dapat, marunong ka gumawa ng salad. Yan. Kasi, alam mo na, paborit, paborito to ng nakaraan ko. Oh. Ha? Yan. Siyempre, pag napanood niya to, ah, siyempre, mamimiss na yung luto ko. Ay! Mm. So, ganito guys, dapat pag kumain kayo, laging healthy food. Mm. Siyempre, ito, may pansit naman tayo. Tikman din natin. Lahat ng nakikita nyo guys is lutong bahay lang to. Yes, ako lahat nagluto. Kaya, ako na nagsasabi, swerte ng lalaki ko, ang misis mo ay maalaga at magaling magluto. Mm. Ah, diba? Sarap, grabe. Ito yung paborito ko guys. Priniprito lang to. Mm. Siyempre, may french fries tayo.
Mm. Siyempre, meron din tayo nito. Hindi mawawala ang prutas sa pagkain natin. Mm. Mm. Dapat, laging may nakahandang prutas pag kumakain ka ng mga ganyan. Yung may oily food, ganyan. Kasi pangontra yan, guys. Para hindi tayo, kahit gaano karami yung kainin natin, hindi tayo magiging mataba, hindi tayo tataba. Kasi nga, nababalance natin yung pagkain. Mm. Grabe. Mm. Eto, homemade na to eh. Ang sarap ng sauce ng Norwegian. Mm. Mm. Siyempre, meron naman tayong kuhol-kuhol. Meron tayong partner. Ito na lang. Ay, ayaw matultop. Nyamata, nagrega mo tultopon dito, gayam. Hmm. Pwede mo ng, ng soft drinks. Ah, di ba swak? So, ito nga pala guys, yung bago kong bahay. Kung nakikita nyo, ito na yung design. Yan. Siyempre, gagawin pa natin to. Babaguhin pa natin, papagandahin pa natin. Wala lang tayong budget ngayon. Siyempre, naghirap tayo ngayon. Pag meron na tayong budget, guys, paggawa na natin tong bahay. Grabe! Ayan nga palang kung gusto magkaroon ng iPad, guys, follow nyo lang yung anak ko. Anak ni May Heart. Kasi siya yung mamimigay ng iPad. Hmm. Sarap. Hmm. Nak. Hey. Ano? Five minutes nga pala yan eh. Mm. Nakita nyo yan guys, pizza yan. Oh, syempre ako na yung gumawa, homemade na yan. Mm. Syempre may ganyan pa. Ayan. So yun yung pagkain natin dito. Eh, hindi man tayo rich, magpiling rich na lang tayo kahit wala tayong kwarta. Oh. Kahit wala tayong kwarta guys, magpiling rich na tayo. At least natitikman natin yung mga pagkain na masasarap, o, diba? Take note, hindi lang mayaman ang pwedeng kumain ng mga ganyan. Kayang-kaya mo rin kumain ng ganito basta marunong at marunong kang magluto. Hindi nyo ba alam guys na ang nagastos ko lang dito is work off two hundred eighty pesos. Mm, legit. two hundred eighty pesos lang yan, guys. Kala nyo, pagkamahal-mahal ng mga kinakain ko, syempre, madiscarding mommy tayo. Kaya, kaya nating lutuin lahat ng mga yan. Kahit dito tayo lumabas ng mga restaurant, ganyan. Basta pag madiscarding mommy ka, boys, swerte nyo kung ang asawa nyo ay marunong magluto, maasikaso. Kaya kung ganyan ang asawa nyo, guys, ingatan ninyo. Ingatan ninyo kasi pag yan hindi nyo iningatan, mamimiss at mamimiss nyo sila. Mahirap makaget over, o, diba? Bye-bye!